Kinumpirma ng isang dating kadre ng teroristang grupong Communist Party of the Philippines, New People's Army, National Democratic Front o C P P N P A N D F na ang isa sa mga nasawing miyembro ng N P A sa isang engkwentro sa Bohol, walang iba kundi ang kilalang I P leader na si Datu Kaerlan Fanagel. Hindi nakilala noong una ang forty-seven anyos na si Kaerlan Fanagel sa mga nasawi sa engkwentro dahil gumamit ito ng ibang pangalan at pekeng I D na nagngangalang Rogelio Horelio alias Takoy mula sa Minglanilla, Cebu. Ito ay nabunyag lamang nang lumantad ang kapatid niya galing Cebu upang kunin ang kanyang mga labi. Matatandaan noong Setyembre siyete, anim na mga rebeldeng komunista ang na-neutralize ng forty-seven Infantry Battalion at three Infantry Division. Ayon sa otoridad, kabilang dito sina Jingler Kumpok alias Keth, Ruben Nabas alias Bogs, Nelson Lumantas alias Brando, Rogelio Horelio alias Takoy, Zosimo Estaniola alias Emoy at Jimjim Isagre alias Oklo. Dating Secretary General si Datu Fanagel ng grupong Pasaka Southern Mindanao na I P Group na binuo ng Communist Party of the Philippines at ng South Mindanao Regional Committee. Siya rin ang dating Secretary General ng Sandugo Moro at I P National Alliance. Kumilos din siya bilang urban operator sa Lakbay U S A at Manila Akbayan na mga pawang programa ng C P P N P A N D F ayon sa mga dating kadre. Kabilang sa nagsalita si Datu Jumorito Jumong Guayno na dating kadre ng C P P sa pagbuo ng organisasyon sa Kalumarang Mindanao.
Unang-una ang pagkakilala ko kay Kaerlan Fanagel uh, mula pa nung uh, sinatatag yung uh, uh, Kalumaran Mindanao, uh, kasama ko si Kaerlan Fanagel sa uh, founding uh, officers ng uh, Kalumaran Mindanao. Uh, sa pagbuo noong uh, two thousand three ng uh, Kalumaran Mindanao, uh, officers na ng Kalumaran Mindanao si Kaerlan Fanagel.
Mm.
Yan ang pag-una kong pagkakilala sa kanya. At siya yung uh, isang leader din ng uh, uh, Peace and Bureau, secretary si Kaerlan Fanagel sa S M R Region, at uh, siya yung hawak ng uh, P N P at saka sa uh, Pasaka uh, Regional uh, Organization sa Tubo sa S M R na legal.
Anya, naging kasama niya rin si Kaerlan Fanagel sa pagbuo ng R O L o mas kilalang revolusyonaryong organisasyong lumad sa Mindanao na isang underground organization na konektado sa C P P N P A N D F. Kaugnay sa isyong ito, ibinulgar din ni Datu Jumong ang ugnayan ni na Teddy Casino, dating kinatawan ng Bayan Muna at Secretary General ng Karapatan na si Cristina Palabay sa C P P N P A N D F. Batay sa isang larawan na inilabas ni Inday Espina Varona ng Vera Files. Kaya pinanindigan ni Datu Jumong na walang red tagging na nagaganap sa tuwing inuugnay ang mga ito sa C P P N P A N D F.
Siyempre yung uh, usapin ng red tagging, so uh, depensa man yan ng uh, uh, partido na para uh, pang uh, protekta sa sarili para hindi ma ano sa uh, kaso. Pero kung Kami ang ipasabi ay hindi naman red tagging kasi alam naman natin na yung uh, legal organization ng legal front ay isang uh, maskara lang yan sa uh, pakikibaka sa C P P N P A, pero hindi naman totoo na iba yon, di ba? Hindi naman natin masabi na legal yan o uh, valid tama pa sa no, kundi talaga mga pamaraan yan ng uh, C P P N P A para doon sa legal na pakikibaka para uh, makalapit sa mga tao, makalapit sa gobyerno na hindi identify na armado. Pero yung uh, sinasabing red tagging, siyempre normal yan <laughs> gagamitin sa pangpropaganda para sa uh, pagkuha ng uh, public sympathy na parang hindi makunik talaga sa tinatawag natin na armadong pakikibaka.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Erica Rio, S M N I News.